Hanggang saan nga ba ang kaya mong isakripisyo para sa iyong ipinaglalaban? Sumasanib ka ba sa isang kilusan dahil kaisa ka nila sa mga layuning naghahangad ng pagbabago sa ating lipunan? O sumasapi ka sa isang samahan dahil kailangan mo ng pader na masasandalan para sa iyong mga sariling adhikain? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong naghahanap ng pagbabago at minsan ang nakipaglaban para sa bayan. Namulat sa mga ideolohiyang sa tingin nila'y kailangan ng mga mamamayan, ipinaglaban at ipinagsanggalang ang pinapaniwalaang siyang tama. Ngunit nang makatikim ng kapirasong kapangyarihan, ay nasilaw kaagad sa kinang ng salapi at dagliang ibinenta ang prinsipyong ipinaglalaban. Ang kwento ng pakikipagsapalaran, pamamayagpag at pagbagsak ni Joey de Leon, ang kilabot na leader ng R S G, Red Scorpion.